Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang mga kaalaman, kaibigan. Ang paksa na ibig kong ibahagi sa inyo mga kaibigan ay tungkol sa kwento ng isang tao na isang diabetic patient na aniya gumaling siya sa kanyang diabetic wound o yung sugat niya sa kanyang paa gamit ang isang bagay o gamit ang isang herbal medicine na pinaniniwalaan niyang ito ang siyang nagdulot sa kanya ng paggaling ng kanyang diabetic wound. Alam naman natin mga kaibigan, una sa lahat, na itong diabetes, ito yung pagtaas ng sugar level sa ating katawan. At maraming Pilipino ang nagkakaroon ng diabetes. Ha? Isa ng dahilan dyan yung edad natin at obesity. Ano? Habang tumatanda tayo, at risk tayo dyan sa diabetes eh. Di ba? Yung tataas yung sugar level mo. At itong diabetes mga kaibigan, hindi ito simpleng sakit. Dahil ito marami itong nagiging komplikasyon sa katawan base sa iba't ibang napapanood ko sa social media ng mga doktor na nagsasalita ng tungkol sa diabetes. Isa sa mga komplikasyon niyan ay ang heart disease, isa pa ay ang chronic kidney disease, isa pa yung nerve damage, problema sa paa kapag nagkasugat ka, at oral health problems. Alam nyo, mahirap. Ano? Yung iba nga, alam nyo, nagkakaroon sila ng chronic kidney disease. Yung bang humihinto na sa pag-function yung kidney. At dahil nga dito ay kailangan mo nang mag-dialysis bilang maintenance mo. At napakamahal mag-dialysis, di po ba? Ang mahal. Hindi ko alam kung how many times a week yan or how often should you take the dialysis procedure dahil hindi ka na nga nakakaihi, hindi na nagpa-function ang iyong kidney because of diabetes. Pwede rin diyan maging komplikasyon niya ang iyong paningin, pwede ka mabulag. Pero itong nakausap ko na isang tao, mga kaibigan, siya ay nagkaroon ng isang komplikasyon na dulot ng kanyang diabetes. Dahil aniya, nagkasugat daw siya sa paa, sa kanyang daliri, sa kanyang paa. At anuman gawin niyang, anumang gamot ang i-apply niya sa sugat niya sa kanyang paa ay patuloy pa rin itong lumalala. Aniya ay nakikita niya na meron ng gumagapang dun sa sugat niya sa kanyang paa. At dahil nga doon, napagpasya niya na pumunta sa doktor. At pagpunta niya sa doktor, in-advise sa kanya ng doktor, mga kaibigan, na putulin na ang daliri niya sa kanyang paa. Kumbaga, amputate na yung daliri niya sa kanyang paa para hindi lumala at magkaroon ng komplikasyon.
Eh dahil nga itong nagkwento sa akin eh ayaw niyang maputol yung daliri niya sa paa. Ang ginawa niya mga kaibigan eh nag-eksperimento na lang siya. Iba-ibang mga gamot ang sinubukan niya. Yung iba nga eh hindi na gamot nilalagay niya eh. Kahit suka nga nilalagay niya eh. Pero hindi daw gumagaling. Until to the point daw, aniya, ha, na nakakita siya ng dahon ng malunggay. At ang ginawa niya daw po ay kumuha siya dito at dinikdik niya itong dahon ng malunggay. At pagkatapos niyang dikdikin ay kumuha siya ng tela at mula dito ay piniga niya ang katas ng dahon ng malunggay. Aniya, ha? At yung dahon ng malunggay o yung katas ng dahon ng malunggay daw, yun daw ang ipinatak niya sa daliri niya sa kanyang paa. At aniya, talagang naramdaman niya yung hapdi nung piniga niya sa kanyang paa o yung ibinuhos niya yung pinagpigaan nung dahon ng malunggay sa kanyang paa. Ang sakit daw. Pero ang naging resulta daw sa kanya ay napakaganda. Aniya, gumaling at natuyo ang sugat niya sa kanyang paa nang dahil daw dun sa dahon ng malunggay na kanyang ginamit, na piniga niya ang katas nito at ipinatak niya sa kanyang paa o sa daliri ng kanyang paa. So ganun nga ang nangyari mga kaibigan, na bagaman siya ay isang diabetic patient, gumaling daw ang kanyang sugat sa kanyang paa. Na ito naman mga magulang, na ito naman mga kaibigan ay kwento lamang sa akin nitong diabetic patient. Actually tatlo kami na pinagkwentuhan niya nitong kwentong ito. Ha? Nasabi niya eh, gumaling siya. Ha? Ngayon, after daw ng ilang, let's say, ilang buwan yata o ilang linggo na siya ay gumaling na sa kanyang sakit. Habang nagmumotor naman daw siya ay sumimplang naman daw itong motor niya at siya nadisgrasya. At ang nangyari, itong braso niya naman mga kaibigan ang nasugatan. At gaya din ng dating nangyari sa kanya, hindi ito gumagaling. To the point na may gumagapang na sa kanyang braso.
At dahil nga sa takot niya, dahil nakita niya naman yung ganitong gumagapang sa kanyang braso, ang ginawa niya ay ginawa niya muli ang procedure na ginawa niya na pinaniniwalaan niyang nagpagaling sa daliri niya sa kanyang paa, na ito ay ang katas ng dahon ng malunggay. Kumuha daw uli siya ng dahon ng malunggay, dinikdik niya ito muli, at ito mismo ang binuhos niya, pinatak niya dun sa sugat niya sa kanyang braso. Itong sugat niya sa kanyang mga braso, kaibigan, ay hindi din gumagaling. Ano? At lalo daw pagka binabandage niya ito noon, nung hindi pa siya gumagamit ng anumang katas ng dahon ng malunggay dito, kapag binandage niya daw ito at tinanggal niya yung bandage, ay sumasama yung balat na natuyo doon sa kanyang bandage. Kaya hindi daw gumagaling yung sugat niya sa kanyang braso. Kaya ginawa niya muli ang kanyang procedure na pinaniniwalaan niya na siyang nagpagaling sa kanya, ang dahon o ang katas ng dahon ng malunggay. Ganun uli ang ginawa niya, kaibigan. Dinikdik niya muli ang dahon ng malunggay at ang katas nito ang siyang piniga niya sa kanyang braso. At yung mismong dahon na dinikdik niya na dahon ng malunggay, yun daw mismo ang tinatapal niya sa kanyang sugat sa kanyang braso. At ito daw po ay kanyang pinupuluputan o binabalot. Binabalot niya daw po ito ng bandage. Dahil nga po tinapalan niya ito ng dahon ng malunggay na dinikdik, sa kanya daw po ito binabalot ng bandage. At yun nga po mga kaibigan ay naging epekto daw, ay naging epektibo daw sa kanya ang katas ng dahon ng malunggay. At muli sa ikalawang pagkakataon daw ay siya'y gumaling sa kanyang sakit na kanyang naramdaman o kanyang naranasang sakit. Ito mga kaibigan ay kwento lamang ng isang tao na aniya siya ay gumaling sa pamamagitan ng paggamit ng dahon ng malunggay. Hindi ko inirerekomenda mga kaibigan na ipagpalit nyo ang mga gamot na ginagamit ninyo sa dahon ng malunggay o anumang herbal na gamot sapagkat ito ay hindi pa napatunayan ng mga dalubhasa. Ito mga kaibigan ay naikwento ko lamang na kung baka sakali na makatulong din sa inyo kung kayo man ay nakaranas ng sugat sa inyong paa at ayaw nyo itong maputol, Baka naman ito'y maging epektibo rin sa inyo. Pero gaya nga ng palagi kong sinasabi sa aking mga vlog, palaging hingin muna ang advice ng doktor bago ka gumamit ng anumang herbal na medicine o herbal na gamot para sa iyong nararamdaman na sakit. Sana mga kaibigan ay nakatulong sa inyo ang ibinahagi kong itong kwento. Kwento lamang ng isang teacher na mayroong diabetes na ani ay siya gumaling sa kanyang sakit na naramdaman sa sugat sa kanyang paa at sugat sa kanyang braso. So hanggang dito na mga kaibigan, sana may natutunan kayo at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, huwag nyo sana kakalimutang suportahan ang ating channel at i-click ang notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.